Korean horror movie na may iba't ibang nakakatakot na kwento. Meron na itong iba't ibang story tungkol sa mga multo, aswang at mga kawirduhan na parang A B Cs of Death lang. Ang unang kwento ay tungkol sa isang lalaki na pauwi na galing sa pangingisda nang merong mangyaring babago sa gabi niya. Dito niya susubukang tumakas pero parang huli na. Yung pangalawa namang story ay tungkol sa isang babae na umattend sa burol ng dati niyang kaklase at kaibigan. Mga susunod na araw, dito siya magsisimulang matakot nang meron siyang paulit-ulit na makita. Ito ay isang babaeng nakapula at nakatingin lang sa kanya. Yung pangatlo namang story ay tungkol sa isang dentista na may nagpa-check up sa kanyang sobrang sakit daw ng ipin. Pero nang tingnan niya kung ano yung meron dito, dito na siya kikilabutan. Yung pang-apat naman na story ay tungkol sa mag-best friend na yung isa sa kanila ay binawian ng buhay. Dahil dito, naisipan nung nabuhay sa kanila na buhayin siya ulit gamit ang isang ritual na malaking pagkakamali. Ang limang story ay tungkol sa isang lalaking bagong lipat sa kondo niya. Paglipat niya dito, dito siya may maririnig na pagkatok mula doon sa may pader sa may kapitbahay niya at dito siya sisimulang kiligin. Pero hindi rin ito magtatagal dahil sa mga susunod na mangyayari. Ang anim na story ay tungkol sa isang babae na kumuha ng isang second-hand na closet na nakita niya online. Pag uwi niya dito, dito rin magsisimula yung mga tatakot sa kanyang mangyayari sa bahay niyang hindi magpapatulog sa kanya. Ang pitong story ay tungkol sa isang lalaking natanggap sa bago niyang trabaho. Pagtatrabaho niya dito, dito niya rin marirealize na meron pa palang mas malaking dahilan kung bakit siya natanggap. Ang walong story ay tungkol sa isang babaeng sawa na sa trabaho niya at gusto na lang maging sikat sa social media. Nang hindi ito magkatotoo, dito siya mas magagalit sa mundo at sa sarili niya. Siyam na story ay tungkol sa isang lalaking nagtatrabaho sa isang factory ng mga manikin. Sa pagtatrabaho niya dito, dito siya may malalamang isang sumpa tungkol sa mga manikin at dito siya may makikitang titingin at susunod sa kanya. Last na story ay tungkol sa magkakaibigan na mahilig maglaro ng mga escape games or escape room. Dahil dito, kinuha sila sa isang escape room na malaki yung papremyo, pero malaki din pala yung sakripisyo kailangan nilang ibigay. So ayun yung sampung kwento at ang title na to, Urban Myths. ten minutes to kada story and may mga ilang story na kinilabutan at natakot naman ako. Yung bali-baling butong babae doon sa may umpisa na naalala ko yung The Grudge. Kaya yung babaeng nakapula tapos nakatayo lang. Yung story dito, yung pinaka-favorite ko, yung may bulati sa may ngipin. Lang yung approach nila sa panimula sa isang zombie apocalypse. Feeling ko kaya ito yung naging favorite ko kasi ito yung pinakabagay sa Korean style of filmmaking na pwede siya as short film and pwede rin siya as a full-length film. Pwede din sana tong sa may pader na nagsimula sa love story tapos naging horror. Ayun, sinayang lang nila yung ending na naging parang Stranger Things na. Okay din yung first half nung sa may closet tapos pagdating sa may dulo parang...
Ayun na yun. As yung sa may Marikina, ito talaga yung dahilan kung bakit ko ito pinanood, and nung napanood ko, sobrang na-disappoint ako. Pangit ng music, yung cinematography, and kung paano nila pinresent yung takot, and lack of creativity lang talaga eh. Overall, parang mas na-confuse pa ako doon sa may movie kaysa sa natakot. Lang tong A B Cs of Death, pero for me, mas maganda yung approach nila doon kaysa dito. May mga potential naman yung ilan sa mga story nila dito, pero sobrang raw and poorly executed lang. Parang magagaling yung mga Korean movies sa mga thriller and suspense na parang ayun na nga lang sana yung genre nila dito. But since horror to, hindi lang siya nag-work for me. Hindi nag-work yung sound effects nilang paulit-ulit nilang ginagamit. Siya nung tunogin yung flow ng sequences, hindi talaga siya nakakatakot. Sa sound effects, pag naririnig mo, parang predictable na na andyan na yung multo, so alam mo na, hindi ka na matatakot. Sana binago nila yung look na hindi nagmukhang K-drama. Sana ginawa nilang mas darker and more grittier yung film para mas bagay doon sa theme na gusto nilang ipakita. Hindi ko rin nagustuhan yung paggamit nila ng C G I dito. Sana mas gumamit sila ng mas practical and more simple approach and mas maayos yung pagkakabuild up ng panakot kasi it would work way much better. Ito, advice ko lang sa mga gustong gumawa ng mga horror movie dyan, huwag nyo masyadong ipakita yung multo or entity nyo. As much as possible, tipirin nyo lang yung pagpapakita doon sa may multo or aswang or gumawa kayo ng ibang paraan para mas maramdaman yung takot mula doon. Kasi ilang beses nila pinakita yung multo ng paulit-ulit and naka-wide shot pa, so parang hindi ka na matatakot. Ang pagkain lang yan eh, pag mas paulit-ulit mong nakakain, mas malaki yung tsansang magsasawa ka. Gusto ko talaga yung mga short stories sa isang movie, pero para sa akin, ito ata yung naging kahinaan ng movie na to. Dahil nga hindi maayos yung pagkakasulat, walang maayos na context and proper pacing, mas naka-apekto siya sa may story. Nung una, may hope pa ako eh, pero pagdating doon sa may second half, it all went downhill from there. Overall, I think yung cinematography, direction, and yung writing talaga yung mga main na problema nila eh. Tama mo pa yung mga horrible C G I and mga monsters nila. Para sa akin, sana mas nag-focus na lang sila sa multo-multo, baka mas nag-work pa. So ayun, Urban Myths, napakahaba ng video na to and ang torta rating ko ay four out of ten.